Great, great day, Malayang puso. Ayan, nandito naman po tayo sa ating hapagkainan upang kumain. Ayan, ah, kumain po tayo. Sabayan niyo ako guys, mga hindi pa na uh, nananghalian dyan at manananghalian pa lang, sabay-sabay tayong kumain guys. Sabayan niyo po ako sa aking low carb journey, sa aking low carb diet journey. Ayan. Ang aking uh, menu for today ay uh, ginisang sayote with uh, beef giniling. Yan. Uh, bumili ako, bumili ako ng giniling na na baka. Ayan. <laughs> Karneng baka pala. Giniling na karneng baka at nilagyan ko ng sayote. At may patong na <laughs> itlog. Ayan. Ah, napakasimple lang ng luto. Ah, nilaga ko lang yung ano, pinalambot ko lang yung giniling. Then yung kalahati, ah, binawasan ko kasi sa tingin ko marami. Ah, pang ibang menu na naman, pang ibang menu yon. Ah, ganun talaga, talagang kailangan natin i-budget yung ating uh, paglo-low carb diet. Uh, at ito naman ay kakainin ng ano to, ng buo kong pamilya. Salo-salo kami. Parating na yung ano galing sa school. Uh, kung, kung gaano katabang yung luto ko, masasanay na sila ngayon. At yung mga timpla ay masasanay na sila ngayon dahil gano'n na yung niluluto, niluluto po natin. Ah, ang timpla lang nito ay salt and pepper, then sibuyas, bawang, kamatis, at luyang dilaw. Oh, bless, bless. Ay, very good. Ayan. Ayan, nandiyan na yung mag-ina ko galing sa school, mga kamalayang puso. Ah, ayan. Ah, may kasabay na ako sa pagkain. <laughs> Ayan. Yun lang yung timpla guys. Saka nilagyan ko ng Nilagyan ko ng ano, ng itlog para makumpleto yung ating uh, target na protina. At naghiwa rin ako ng singkamas. Ayan, para matubig to guys. Talagang matabang, matabang yung talagang matabang natabang ang timpla natin dahil uh, yun ang kailangan natin sa ating katawan. Kaya yung mga hindi pa naglo-low carb diet dyan, eh baka gusto nyo, eh, imbitahan ko kayo mag low carb diet para mag-loss, mag-loss po tayo ng weight. Ah, mag, tayo ay magpa-sexy guys, magpa-sexy tayo. Napakaganda pag ikaw ay sexy, sexy, sexy yung babae, sexy yung lalaki, napakaganda. Ah, parang mabilis kumilos. Ah. Pero sabi ko nga, may kanya-kanya tayong choice. Kung hindi mo talaga choice yung ganitong diet, eh wala naman tayong magagawa. Pero kung choice mo, gusto mo rin na mag-loss ng timbang, ng mabilis na pag-loss ng timbang, ay pwede po ito. Pero kung gusto mo naman mahina, mabagal ang pag-loss ng timbang, ay di, pwede naman yun. Kunting kanin, ayun, na konting may carbohydrate pa rin. Uh, pwede, pwede yun. Ah, at bago ko makalimutan na i-shout out, ah, shout out nga pala sa kay Paish, Paisiano, oh, Paisiano Nonado na gusto rin mag low carb diet. Hingian tayo ng mga recipe kung paano ginagawa yung pag low carb diet. Shout out po sa iyo, Paisiano. Ah, Paisiano Nonado. Ah, sana ay mabilis yung pag-recover nyo rin po sa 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 inyo pong nararamdaman. Ayan, ah, paalala lang mga, mga kamalayang puso, kung kayo po ay may nararamdaman, mas maganda pong magkonsulta po tayo sa inyong doktor kung fit po sa inyo yung paglo-low carb diet. Pag uh, tina- nagtamas up yung doctors nyo, eh di okay, go ninyo. Pero kung hindi, at na-undergo pa talaga kayo sa medisina, eh, sa, sa gamutan, eh, yun yung gawin po natin. Huwag lang basta po tayong gumagaya. Kailangan lang natin magkonsulta sa ating mga doctors. Oh.
Uh, ito naman ginagawa natin talagang ano to, uh, pang healthy to kasi kinakain natin healthy. Hindi naman tayo kumakain ng, ng hindi healthy pagkain. Kaya maganda to sa ating kalusugan. Pero kung under medication po tayo, eh, mas maganda magkonsulta po tayo sa ating mga doctors para mas ma-guide po tayo, maturuan po tayo ng mas magandang uh, uh, pamamaraan ng pag, pag-diet, no? Balanced diet. Ayan. Uh, shout out din sa mga new subscribers ko dyan at mga old subscriber ko dyan. Shout out sa inyo. Lalong lalo na yung team uh, Stardom Pastilan. Eh, hindi ko mo po kayo isa-isahin. Eh, admin C C B Chay T V, shout out sa inyo. At sa Team Golden Heart, shout out din po sa inyo. Sa, sa si admin uh, uh, Sing by Heart, then si Laurentius Cooking Vlog, shout out sa inyo. Kina kina Mami, uh, si si Mami Dory, shout out po sa inyo. Shout out kina Lingaw, uh, kay Bro Lau Lingaw, Bro, Bro, Bro Danny, uh, Sis Indaygang, Sis Elma, sa lahat, lahat ng mga kagrupo dyan, ka-team ko dyan, shout out sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyong lahat. Ah, uh, uh, sina Sisi Little Girl, uh, Little Girl, shout out po sa inyo. Uh, maraming maraming salamat sa inyong suporta sa ating channel. Uh, maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa aking uh, bagong content sa low carb diet na content ni The Official Malayang Puso T V. Uh, sana hindi po kayo magsawa at Kung naiiba man po tayo ngayon ng pagluluto, ng pamaraan ng pagluluto, eh, mag-enjoy lang po tayo sa ating mga gawain, sa ating mga ginagawa, para less stress po tayo mga kamalaya, mga kamalaya tuloy, mga ka-team. Less stress po tayo. Basta mag-enjoy lang po tayo sa ating mga ginagawa. Uh, gawin lang po nating masaya ang mga bagay-bagay. Eh, talagang masisiguro po natin na uh, hahaba pa yung ating pagsasamahan. Diba? Uh, lalawak pa yung ating mga team. At mas maganda mag, mag, mag ano pa ba tayo, mag-engganyo pa tayo ng mga bagong uh, subs, mga YouTuber, YouTube. Anyayahan natin, i-guide natin, lalo lalo na sa mga admin, lalo lalo doon sa mga batikan na mga uh, mahilig mag-vlog. Ayan, mga batikan na. Uh, huwag po tayong sasawa, huwag tayong susuko. Kasi pag huminto, walang ginto. Ayan, marami pong salamat. Sa dami ko na po sigurong na-shout out. Kaya kung wala, kung hindi ko po nabanggit yung iba, uh, pagpaumanhin po ninyo, pero shout out po sa inyong lahat, lahat, lahat. At i-bless po natin ito pong ating pong kakainin sa araw pong ito. Uh, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, bendisyon mo po ito pong aming kakainin, ang aming pong bawat pamilya sa araw pong ito. Gawin mo pong kalakasan, uh, gamot, ito pong biyayang ibinigay mo po sa amin para patuloy po sa aming buhay dito sa lupa, Panginoon. Marami pong salamat sa inyo pong grasya sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. Ayan guys, kain na na tayo. Ang pang twenty-five days na low carb diet ni Malayang Puso. Kung kaya ko, kaya nyo rin. Bye-bye!